Ang Aklat ni Josue, Kabanata 13. Matandang-matanda na noon si Josue. Sinabi sa kanya ni Yahweh, "Matandang-matanda ka na, ngunit malaki pang bahagi ng lupaing ito ang kailangan pang sakupin. Ito ang mga hindi pa ninyo nasasakop, ang lupain ng mga Pilisteo at ang lupain ng mga Hesoreo, buhat sa batis ng Sihor sa tabing silangan ng Ehipto, hanggang sa Ekron ay itinuturing na lupain din ng mga Cananeo, kahit ito'y sakop ng mga haring Pilisteo na nakatira sa Gaza, sa Asdod, sa Askelon, sa Gat at sa Ekron. Ang lupain ng mga Abeo sa dakong timog at lupain ng mga Cananeo, buhat sa Mihara na tinitirhan ng mga taga-Sidon hanggang sa Apik, sa may hangganan ng mga Amoreo, ang lupain ng mga Gibalita at ang buong silangan ng Lebanon, buhat sa Baal-Gad sa paanan ng bundok ng Hermon hanggang sa pagpasok ng Hamat. Kasama rin dito ang lupain ng mga taga-Sidon na naninirahan sa kaburulan ng Lebanon hanggang sa Mesrepot Mayim. Pagdating ninyo roon, palalayasin kong lahat ang mga naninirahan doon. Hatiin mo sa mga Israelita ang mga lupaing ito ayon sa sinabi ko sa iyo. Ipamahagi mo ngayon ang lupaing ito sa 9 na lipi at sa kalahati ng lipi ni Manases. Ang mga lipi ni Ruben, Gad at ang kalahati ng lipi ni Manases ay binigyan na ni Moises ng kanilang lupain sa gawing silangan ng Jordan. Ang saklaw nila ay mula sa Aroer na nasa tabi ng kapatagan ng Arnon at mula sa bayang nasa gitna ng libis patungo sa Hilaga, kasama ang mga mataas na kapatagan ng Medeba hanggang sa Dibon. Saklaw rin ang lahat ng lungsod na sakop ni Haring Sihon ng mga Amoreo na nakatira sa Hesbon, tuloy sa hangganan ng Amon. Sakop pa rin ng Gilead ang lupain ng mga Hesoreo at mga Maacateo, ang kabundukan ng Hermon at ang buong Bashan hanggang sa Salika. Sakop din ang kaharian ni Og na hari ng Astarot at Edrei. Ang haring ito ang kaisa-isang nalabi sa lahi ng mga higante na tinalo ni Moises at pinalayas sa lupaing iyon.
Ngunit hindi pinaalis ng mga Israelita ang mga Hesoreo at mga naninirahan pa ang mga ito sa Israel hanggang ngayon. Ang lipi ni Levi ay hindi binigyan ni Moises ng bahagi sa lupain. Sa halip, ang tatanggapin nila ay ang bahaging kukunin sa mga handog ng sambayanan para kay Yahweh, ang Diyos ng Israel, ayon sa sinabi niya kay Moises. Binigyan na ni Moises ng kani-kanilang bahagi sa lupain ang lipi ni Ruben, ayon sa kani-kanilang angkan. Sakop nila ang lungsod ng Aroer na nasa gilid ng ilog Arnon at ang bayang nasa gitna ng libis at ang mataas na kapatagan sa palibot ng Medeba. Sakop din nila ang Hesbon at ang lahat ng lungsod sa mataas na kapatagan, ang Dibon, Damot Baal, Bet Baal Meon, Jahas, Kedemot, Mephaath, Kiriataim at Sibma. Kasama pa rin ang lungsod ng Saret Sahar na nasa burol sa gitna ng libis, ang lungsod ng Bet Peor, ang mga libis ng Pisga at ang Bet Hasimot, ang lahat ng lungsod sa mataas na kapatagan, at ang lahat ng bayan saklaw ni Haring Sihon na hari ng Hesbon. Tinalo siya ni Moises pati ang mga hari ng Midian na sina Ebi, Requem, Zor, Hor, at Reba. Ang mga haring ito ay sakop ni Haring Sihon at nanirahan sa lupaing iyon. Kabilang din sa mga pinatay roon ng mga Israelita ang manghuhulang si Balaam na anak ni Beor. Ang ilog Jordan ang hangganan ng lupaing napunta sa lipi ni Ruben, ayon sa kani-kanilang ito ang lungsod at mga bayang napunta sa kanilang mga angkan at sambahayan. Binigyan na rin ni Moises ng kani-kanilang bahagi sa lupain ang bawat angkan sa lipi ni Gad. Napunta sa kanila ang Haser, ang buong Gilead, at ang kalahati ng lupain ng mga Amonita hanggang sa Aroer, na katapat ng Raba. Sakop nila ang mga lupain buhat sa Hesbon hanggang Ramot Mispa at Beth Honim, at buhat sa Mahanaim hanggang sa mga nasasakupan ng Lodebar. Sa kapatagan naman ng Jordan, ang sakop nila ay ang mga lungsod ng Beth Haram, Beth Nimra, Zokot, Safon at ang nalalabi sa kaharian ni Sihon na hari ng Hesbon. Saklaw nga nila ang buong lupain sa gawing silangan buhat sa ilog Jordan at tuloy sa lawa ng Galilea sa gawing hilaga.
Ito ang mga lungsod at bayang ibinigay sa mga angkan ng lipi ni Gad. Binigyan na rin ni Moises ng bahagi sa lupain ang mga angkan ng kalahati ng lipi ni Moises. Sakop nila ang Mahanaim at ang buong teritoryo ni Haring Og sa lupain ng Bashan. Kasama rin ng lupain nila ang 60 bayan ng Bashan na sakop ng Jair. Sakop rin nila ang kalahati ng Gilead at ang mga lungsod ng Astarot at Edrei sa kaharian ni Og sa Bashan. Ito ang mga lupaing ibinibigay sa mga angkang bumubuo ng kalahati ng angkan ni Makir na anak ni Manases. Ganito ipinamahagi ni Moises ang mga lupain sa silangan ng Jericho at ng Ilog Jordan noon sila'y nasa kapatagan ng. Ngunit hindi niya binigyan ng lupa ang lipi ni Levi sapagkat ang bahagi nila ay si Yahweh, ang Diyos ng Israel.